May nagnakaw ng tilapia. Ninakaw din pati baga ng baka, ginataan at delata. May dahilan kung ba't hindi ako nagpapakita sa mga videos ko. Mas gusto ko kasi mag-focus yung mga viewers sa recipe na sineshare ko imbis sa pagmumukha ko. Eh ang kaso, yun naman ang sinamantala ng kakapalan ng pagmumukha nitong Prince Melchor. Sa page niyang Boss OOT, ninakaw mga videos ko at itinuring na kanya. Hanep, mas marami pa nga siyang views oh. Kaya yan, ako pa ngayon mag-a-adjust. Magpapakita na ako sa mga videos ko. Tinignan ko tong history ni Prince Melchor. Bago siya nagsimulang magnakaw ng mga video sa mga content creator eh, nagluluto naman talaga siya ng sarili niya. Ewan ba? Baka hindi mabenta kaya nag-transition sa pagnanakaw. Kung magpapakatotoo tayo, isa talaga ang pera sa dahilan kung bakit tayo nagfo-food vlog. Pero kung pera at bukod tanging pera lang ang habol mo, eh hindi para sa'yo to. Dapat gusto mo yung ginagawa mo. Dapat marunong kang maghintay. Dapat marunong kang magsakripisyo. Itong si Prince Melchor, nabiyayaan ng magandang kusina para makapagsimula, hindi pa natuwa. Samantalang ako, sa mga matagal ko ng viewers dyan, alam nyo na nagsimula ako mag-shoot ng vlog sa terrace kasi wala akong sariling kusina. Hindi tanggap ng mga battle rap fans ang transition ko sa food vlog. Kaya nung nagsisimula ako, maraming negative comments tulad ng mag-rap ka na lang at wag na magluto. Pero tumigil ba ako? Nagpatuloy ako kasi gusto ko yung ginagawa ko. Yun ang kaibahan natin, Prince Melchor. Hindi ito para sa mainipin na naghahangad lang ng pera at maraming views. Ito sasabihin ko sa iyo ha, ang mga tulad kong hindi naman big time sa followers, hindi lang sa views kami umaasa dahil hindi naman kami laging viral. Kumikita kami sa deals, affiliate, at partnerships sa mga companies na nagtitiwala sa brand namin. At yun ang wala sa'yo, Prince Melchor. Kung magnanakaw ka lang ng videos, hindi ka makakabuo ng sarili mong brand, ng sarili mong identity. Kaya payo ko sa'yo, kung gusto mo talaga mag-stick dito, simulan mo nang buuin ang sarili mo. Para na rin sa anak mo. At sa misis mong konsentidor. Kanina ko pa gusto mag 4 bars, nagpipigil lang ako eh. Sabi mo balak mo magtayo ng parisan, kaya ka nagnanakaw ng videos. Hindi mo ba naisip na malas yan sa negosyo, yung ganyang puhunan? Kaya burahin mo na yung mga videos na ninakaw mo sa akin at sa iba pa.
Sa mga viewers ko na nag-message at nag-comment sa akin tungkol dito, maraming salamat po sa inyong lahat at concerned kayo sa akin. Sulitin ko na ha. Hingi sana ako ng lakas sa inyo na i-report ang page na ito. Hindi lang ako ang ninakawan niya ng videos. Bilang suporta na din sa mga food vloggers na totoong may passion sa paggawa ng content. Hay nako, naiba tuloy yung focus nitong video. Ang sarap pa naman nitong niluto kong sweet chili tilapia. Napakasimple lang ng mga ingredients at simple lang din ang mga steps. Hindi bale, ilalagay ko na lang sa caption at comment section ng full list ng ingredients para magaya nyo din. Magsisilbing gasolina sa akin tong nangyari para mas lalo ko pang galingan at i-dedicate ang sarili ko sa paggawa ng mga videos. Hindi naman siguro nanakawin kung walang value yung mga ginagawa ko, di ba? Anyway, pagkatapos nito, balik tayo sa paggawa ng mga request nyo. Kaya kung may mga request kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section. Muli, maraming salamat sa palagi nyong panonood, pagtangkilik, pagsuporta at pagsubaybay. Ako po si Tipsy D. God bless sa inyong lahat. Peace.